Magandang umaga po sa inyong lahat at ngayong araw nga po ang gagawin po natin ay mag-grafting po tayo nitong ating Himalayan Mulberries dito sa ating rootstock na uh, Illinois Mulberry. So ang kailangan natin para makapag-graft tayo ng ating Himalayan Mulberry ay itong ating kutsilyo, gunting, dahil wala tayong grafting knife, itong grafting tape, itong plastic ng yellow or ice candy para pang ano natin, ilalagay natin sa ibabaw ng ating sayon para hindi siya mabasa. Itong alcohol, lighter para isanitize natin itong ating gunting. Ngayon naman, ang gagawin po natin ay kukuha muna tayo ng ating gagamiting sayon doon sa aking tanim na Himalayan Mulberries. Ito nga po pala yung aking Himalayan Mulberries. Marami po siyang bunga ngayon. Yan. Bago magbagyong Kristine, uh, tinanggalan ko na po sila ng dahon para ma-force po silang magkaroon ng bunga. Dito po tayo kukuha ng mga sayon na gagamitin natin na pang-grafting doon sa ating mga rootstock na uh, Illinois Mulberry. Ayan. Meron pa tayong rootstock dito. Ito yung aking Illinois. Kaya lang medyo maliit yung kanyang bunga. Ito. Maraming konti na lang yung aking rootstock. Ay, nalaglag yung ano. Ito yung Himalayan natin. Ay, Illinois pala ito. Yan yung ginagawa kong rootstock. Kasi itong Himalayan Mulberries ay isa sa mga mahirap patubuin mula sa cuttings. Kahit nagamitan po natin ng mga root hormones, mga almost uh, two percent lang yung mga nabubuhay, pero minsan nagda-die back pa rin po sila. Kaya ang ginagawa na lang po natin ay marketed or grafting. Yan. Ang pangit ng bunga ngayon dahil sa sobrang ulan. Ayan. Kukuha po tayo ng sayon na magkakasya doon sa laki ng ating rootstock. At ito na nga po, nakakuha na tayo ng ating uh, sayon na gagamitin natin pang uh, graft dito sa ating mga rootstock na Illinois Mulberry.
At ang sunod naman natin gagawin ay ito, sanitize natin yung ating mga gagamiting pangputol ng ating mga rootstock para hindi sila makontaminate ng bakterya. Okay. Maghanap tayo ng rootstock. Ito. Siya daw yung mauna. Ayan. Hindi tayo expert dito sa pag-grafting, kaya um, tsamba-tsamba ulit tayo. Mm-hmm. Dito lang. Putulin natin. Diyan. Okay. Then maghanap tayo ng babagay sa kanya or susukat sa laki niya. No. Ito. Ang haba pala nitong ginawa ko. Bawasan natin. Okay. Ayan. Mm-hmm. Kailangan yung gagamitin natin ano ay matulis. Hindi gaya <laughs> hindi gaya nito kutsilyo ko. Ah, ang pangit. Pero ganyan lang yan. Mm-hmm. Tapos, ang gawin natin ay biakin natin dito. Mm-hmm. And then, itutusok natin itong ating sayon. Habaan natin yung ano, yung kanyang ano, yan, ganyan. Ah, nasira tuloy. <laughs> Ayun, mahaba na. Okay. Yan, ipapasok natin siya dyan. Mm-hmm. Oh my goodness. Oh my goodness! Ayan. Pasok natin siya dyan. Kailangan maglapat po ng maayos yan para magdikit po yung kanilang mga balat. Okay. And then, apo!
Ayan. Kapag nailapat na po natin yan, ang sunod natin gagawin ay babalutan na natin ng grafting knife, ay grafting knife, grafting tape. Habang sariwa pa yung kanyang mga sugat. Ayan. Hindi tayo expert, kaya dahan-dahan. <laughs> Okay. Higpitan natin para, ay para, para <laughs> dumikit siya. Ayan. Sana maging successful po itong ating grafting para pagkaroon naman ako ng pera. <laughs> Yeah. Ilagay natin dito hanggang sa dulo para hindi siya ma-dehydrate. Yan siguro yung purpose niya. Yung kasi yung mga nakikita ko uh, tutorial, ang ganyan dyan sa dulo nila ilalagay. Then, pain natin. Mm-hmm. Itatali natin yang sa taas. Pagkatapos ay lalagyan natin ng plastic. Ayan, ganyan. Oh. Kailangan yung ina natin ay hindi natatanggal. Kailangan mahigpit talaga para hindi siya ma matanggal. Nakaisa na tayo. Ayan.
At ito na nga po yung ating natapos na grafted na Himalayan Mulberry sa rootstock natin na Illinois Mulberry. Yan, naka seventeen na rootstock tayo na nagawa. At ito naman pong mga pinutol natin na dahon ay ipapakain ko sa alaga kong African Nightcrawler. Ito yung kanilang mga, ito po yung vermicast na tinatawag. Yan, ito yung African Nightcrawler. Mga maliliit pa, pero meron na yung mga malalaki dyan. Yan, lalagyan lang natin ng dahon ng mulberries para meron na naman po silang pagkain kapag natuyo na yung mga dahon. Mag-aantay na lamang po tayo ng mga more than two weeks para makita po natin kung successful po yung ating pag-graft nitong ating Himalayan Mulberries kasi nahihirapan po akong magpatubo nito mula sa cuttings. Kaya grafted na lamang po yung ginawa natin. Ang susunod ko pong gagawin ay marcotted na Himalayan Mulberries. Magmamarkot po tayo sa susunod na ating vlog. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, mag-comment at mag-subscribe po dito sa aking Bicolano Herbs and Garden na channel. Maraming maraming salamat po ulit. Bye-bye!